Dami ng kamatis ah. Ano, may harvest kayo? Ha? Daming kamatis ah. Yan, masarap. Dami oh.
Lalaki nga eh.
Wala pa kayong harvest?
Wala pa po. Ano pa lang.
Kailan kayo mag-harvest?
Tapos pa lang kasi magdilig.
Ha?
Tapos pa lang kasi magdilig. Kaya di pa kami nakapag-harvest.
Ah, pero mag-harvest kayo.
Ito mga talong.
Sang ano, ayan.
Yan po mga.
Ayun oh, malalaki pala. Okay ah. Malalaki yung talong ano. Pero mayroong maliliit din. Ito malalaki oh. Anong oras kayo mag-harvest?
Mamaya pa sir, mga alauna sir.
Adi hapon na namin babalikan dito.
Opo, mga ano na po, mga alas bago mag four.
Oo. Talong at saka ano, ang ma-harvest nyo?
Patula.
Patula at saka okra.
Okra. Okra. May ilang pirasong kamatis kasi karin nahihinog eh. Tanggalin ko na ba kasi mahinog na sobra.
Ah, sa isang kasama nyo?
Ano niya po kay Sir Galvin nag-C R.
Ah. Ito. Ah, malapit na yung ano, sitaw ano.
Oo, kaya lang po sir, daming insekto eh. Wala po kasi ano, pang dilig pamatay ng insect.
Spray. I-sprayhan.
Opo, wala po kasi dito kaya na ano sila eh.
Ah. Oo nga. Sige, balik na lang kami ha. Okay guys. Hindi na naisabay yung ano, nakapag-harvest yung isang ano, doon sa kabilang farm. Yun, dadalhin namin doon sa mall. Ah. Parang nasa probinsya lang guys. Ito to sa Cavite. Wala, mamayang hapon pa sila. Tara, doon tayo sa Kalabawan. Alam mo ba yung Kalabawan? Doon sa may, oh, doon tayo, hatin natin itong lagay nila ng gatas.
Saan yung kalabawan?
Doon sa may, ano, deer, ano, bago, yung Children Park, tapos kaliwa. Oo.
Kalabasa, sitaw, sili, talong. Yung mga ibon. Daming ibon dito, oh. Ala.